Patuloy na tututukan ng Department of Agriculture ang supply at presyo ng mga pangunahing bilihin ngayong papalapit ang Kapaskuhan. Ito ang sinabi ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa sa Bagong Pilipinas Ngayon. Sa ngayon, patuloy ang pagbaba ng presyo ng ilang agri-products sa mga pamilihan.
Nagsisimula na yung uh, pagbaba ng presyo ng mga gulay uh, dahil uh, tag-init na at uh, maganda na yung ating production, lalong-lalo na yung ating mga pinak- gulay na pang pinakbet. Uh, yung itlog ay uh, napakaganda na supply, nagkakaroon na rin ng pagbaba. Monitoring tayo ng pagbaba ng farm gate. Uh, ganun din sa karne ng baboy, maganda yung ating supply at nakapag-program naman tayo ng importation uh, sa karneng uh, baboy. Sa manok ay uh, stable din at ang pakikipag-usap natin sa U B R A at sa ibang stakeholders natin ay uh, maganda ang production ng ating manok. Sa bigas, as I mentioned earlier, ay in-expect natin na maganda yung harvest natin ngayong taon. We can reach twenty million metric tons at uh, merong additional imports from uh, India na two hundred ninety-five thousand metric tons. Uh, bagamat hindi ganun kataas yung level ng import natin ngayong taon uh, kung ikukumpara noong uh, nakaraang taon. So isa yan sa tinitingnan din ng ating pamahalaan, lalong-lalo na ang kagawaran ng pagsasaka.
Sa kabilang banda, dahil sa walang gaanong tumamang kalamidad sa bansa na nakaapekto sa agri-sector, ay inaasahan ng kagawaran na tataas ang output nito.
Base sa mga datos na nakikita namin, initial data ay uh, posible na tumaas dahil wala rin tayong uh, major calamity, wala masyadong bagyo. So maganda rin yung production natin sa crops. Uh, in-expect natin na patuloy ang paglago ng uh, livestock and poultry subsector and hopefully makabawi yung fisheries kasi noong third quarter ito yung uh, subsector na medyo malaki yung uh, binaba. So we're hoping na pagdating nitong fourth quarter na ilalabas yung datos early next year ay talaga makabawi na yung uh, agri-sector natin.
Samantala, pagdating naman sa pagbaba ng presyo ng asukal, sinabi ni De Mesa na tinutugunan na ito ngayon ng Sugar Regulatory Administration.
Ito ay tinututukan na ngayon ng ating S R A Administrator, si Admin uh, Azcona, at uh, nakipagpulong na rin siya sa ating kalihim at uh, ilalatag yung mga programa at aksyon na gagawin ng S R A para tugunan uh, itong uh, patuloy na pagbaba ng uh, asukal, presyo ng asukal dito sa ating uh, farm gate. So naka, ano na yan, uh, may mga plan of uh, action at programa na yung ating Sugar Regulatory Administration.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, S M N I News.